Naranasan mo na bang pumasok sa isang bahay at agad mong naramdaman ang kapayapaan? Na para bang may isang di nakikitang puwersang nagbabantay sa lugar? At meron ding mga tahanan, marahil kabilang na ang sayo, kung saan dumarating ang pera pero hindi nananatili. Mabigat ang enerhiya at tila palaging nauudlot ang mga biyaya. Ayon sa sinaunang karunungan ng Budismo, hindi ito basta malas lamang. Isa itong palatandaan. Maaaring hindi balanse ang enerhiya sa iyong tahanan at maaaring may mga sagradong hayop na wala sa loob nito. Sa tradisyong spiritual ng mga Buddhist at Pilipino, ang mga hayop ay higit pa sa alaga o dekorasyon. Sila'y mga mensahero, tagapagdala ng enerhiya, tahimik na tagapagbantay ng swerte, kapayapaan at kasaganaan. At kung iimbitahan mo ang tamang mga hayop sa iyong tahanan, sa anyo ng sining, simbolo o estatwa, mapapansin mong may unti-unting pagbabago. Gagaan ang iyong mga araw. Lalambot ang daloy ng pera. At sa wakas, makahihinga ang iyong kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, madalas magbulong ng mga lihim ang ating mga nakatatanda. Hindi mula sa mga aklat, kundi mula sa mismong karanasan ng buhay. Ang bahay na tahimik, madaling pasukin ng swerte, wika nila. At sa loob ng maraming siglo, ang mga mongheng Buddhist sa buong Asya, at pati na rin ang mga espiritual na manggagamot sa mga lalawigan ng Pilipinas, ay tahimik na sumusunod sa parehong katotohanan. Hindi sa pamamagitan ng paghabol sa pera, kundi sa pamamagitan ng pag-aayos ng kanilang tahanan gamit ang mga simbolong marahang inaanyayahan ang kasaganaan. Kabilang sa mga sagradong simbolong ito ay ang mga hayop, ngunit hindi basta-bastang hayop, kundi yaong may taglay na sinaunang espiritual na kahulugan. Mga hayop na sumasagisag sa lakas, biyaya, karunungan, at pag-agos. At kapag iniimbitahan mo sila sa iyong tahanan, ang mga katangiang ito ay unti-unting nasasalamin sa iyong buhay. Ito'y hindi pamahiin. Ito ay pagkakaisa ng enerhiya. At habang mas nauunawaan mo kung paano gumagalaw ang enerhiya sa iyong espasyo, mas mapagtatanto mong ang pera ay hindi laging sumusunod sa pagsusumikap. Sumusunod ito sa pagkakaayon. Kaya sa banal na gabay na ito, matutuklasan mo ang 6 na hayop na hindi lang umaakit ng pera, kundi pati na rin ng swerte, kapayapaan, at espiritual na proteksyon sa iyong tahanan. Simulan natin ang pag-anyaya sa kanila ng may layunin, paggalang, at tahimik na kapangyarihan ng paniniwala. Bakit mahalaga ang magandang enerhiya sa iyong tahanan?
Ang iyong tahanan ay hindi lamang apat na pader. Ito ay isang sagradong espasyo. Dito naninirahan ang iyong mga tawa, ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga panalanging binubulong bago matulog. Sa mga turo ng Budismo at sa espiritual na paniniwala ng mga Pilipino, ang tahanan ay itinuturing na isang salamin ng enerhiya. Kung may kaguluhan sa loob, emosyonal man o pisikal, ito'y sumasalamin sa labas. Ngunit kung may kapayapaan, malinaw na layunin, at espiritual na kalinisan, ang tahanan ay nagiging magneto ng mga biyaya. Napansin mo na ba kung paano may ilang bahay na mabigat ang pakiramdam kahit walang malinaw na problema? Na para bang may hindi nakikitang bagay na nagpapabigat sa hangin? Ito ang tinatawag ng mga sinaunang manggagamot na energetic dirt, hindi alikabok sa pisikal, kundi enerhiyang naiwan ng stress, pag-aaway, problema sa pera, o bisitang may dalang negatibong intensyon. Kapag naipon ang energetic dirt, tahimik nitong hinaharangan ang mga oportunidad. Dumarating ang pera, pero agad nawawala. May dumating na magandang balita, pero nauudlot o nade-delay. Pakiramdam mo ay parang nakatigil ang buhay. At hindi mo alam kung bakit. Kaya mahalaga ang paglilinis hindi lamang ng pisikal na espasyo, kundi pati ng espiritual. At isa sa mga pinakamakapangyarihan, ngunit madalas nakakalimutang kasangkapan, ay ang espiritu ng hayop. Sa katunayan, libu-libong taon nang ginagamit ang mga hayop bilang espiritual na tagapangalaga ng enerhiya. May kanya-kanya silang simbolikong panginginig o vibration. Elepante para sa lakas at alaala. Isda para sa agos at kasaganaan. Pusa para sa proteksyon at intuisyon. Kapag naglagay ka ng simbolikong hayop sa iyong tahanan, hindi basta-basta lang, kundi may malinaw na layunin. Hindi ka basta nagdedekorasyon. Ikaw ay umaayon. Parang sinasabi mo sa universo, "Handa na ang aking tahanan upang tumanggap." At kapag handa na ang iyong tahanan, hindi mo na kailangang habulin ang pera. Ito mismo ang lalapit sa iyo. Sa susunod na bahagi ng video na ito, tatalakayin natin ang 6 na pinakabanal na hayop at kung paano mo maipapatawag ang kanilang enerhiya sa iyong tahanan ng may paggalang at tahimik na paniniwala. Ang elepante, lakas, katatagan, at pangmatagalang yaman. Sa kulturang Budista, ang elepante ay isang sagradong hayop, sumasagisag sa karunungan, kapangyarihan, at tahimik na proteksyon.
Sinasabing saan man tumayo ang elepante, walang takot na makakapanatili. Sa paniniwala ng maraming Pilipino, lalo na sa mga tahanang may impluwensiya ng Feng Shui, ang mga elepanteng figurine na inilalagay malapit sa pintuan ay nagsisilbing panangga laban sa negatibong enerhiya at nagdadala ng matatag at tuloy-tuloy na kasaganaan. Ngunit tandaan, hindi lahat ng elepante ay pareho. Upang makatawag ng yaman, dapat nakataas ang trunk ng elepante, simbolo ng paglabas ng swerte sa iyong buhay. Saan ilalagay? Malapit sa harapang pinto, nakaharap paloob para anyayahan ang biyaya. Sa study o work desk upang pataasin ang talino at konsentrasyon. Ritual tip, sindihan ang puting kandila sa tabi ng elepante tuwing Lunes ng umaga at ibulong: "Naway ang iyong lakas ay magdala ng aking mga biyaya pauwi." Ikalawang isda, arwana o koi, daloy, kasaganaan at kayamanan. Sa mga turo ng Budismo, ang isda ay sagisag ng paggalaw, kalayaan, at walang patid na daloy ng kayamanan. Lagi silang nasa galaw, lumalangoy patungo sa mas mabuting kinabukasan. Sa mga Pilipino, ang arwana ay itinuturing na isang money magnet. Kilala rin bilang dragonfish, malakas, elegante at lubos na pinahahalagahan. Maging ito man ay nasa aquarium, pintura o estatwa, ang imahe ng isdang lumalangoy ay pinaniniwalaang nagpapatuloy ng positibong enerhiya sa pananalapi, lalo na sa panahon ng kawalang katiyakan. Saan ilalagay? Sala o opisina, nakaharap paloob. Huwag direktang tumapat sa pinto. Iwasang ilagay sa kwarto o banyo. Ritual. Tip: pakainin ang isda o hawakan ang figurine habang sinasabi, "Kung paanong malaya kang gumagalaw, ganoon din ang aking yaman." Tatlong palakang may pera, Jinchan. Biglaang yaman at oportunidad. Ang three-legged money frog o Jinchan ay isa sa pinakamakapangyarihang simbolo ng kayamanan sa tradisyong Budista. Bagaman hindi likas sa Pilipinas, tinatanggap ito ng maraming Filipino-Chinese bilang tahimik na tagapagdala ng swerte. Karaniwan, ang palaka ay nakaupo sa tambak ng barya at may hawak na Chinese coin sa bibig. Paalala na ang swerte ay hindi ginigipit, kundi hinihintay ng may kahandaan. Mahalagang tandaan, huwag kailanman iharap ang palaka sa pinto. Ito'y simbolo ng papasok na pera, hindi palabas. Saan ilalagay? Sa sala, pahilis mula sa pintuan, nakaharap paloob. Iwasan ang kusina at banyo. Ritual.
Tip: maglagay ng barya sa ilalim ng palaka at ibulong, "Tinatanggap ko ang yamang lumalapit sa akin." Ikaapat na pusa, Maneki-neko, proteksyon, swerte at banayad na yaman. Ang kilalang waving cat o Maneki-neko ay hindi lang Hapon. Kumalat na rin ang simbolismo nito sa Timog Silangang Asya, kabilang na ang Pilipinas. Ito'y sumisimbolo ng pagtanggap sa magandang kapalaran, lalo na sa negosyo at pamilya. Ang nakataas na kaliwang paa ay humihikayat ng tao at oportunidad. Ang kanang paa naman ay tumatawag ng pera at tagumpay. Sa maraming tindahan at sari-sari store sa Pilipinas, makikita ang pusa sa tabi ng cashier. Ngunit maaari rin itong gamitin sa tahanan upang muling pasiglahin ang enerhiya ng yaman. Saan ilalagay? Sa pasilyo ng entrada o malapit sa kaha. Dapat nakaharap sa direksyong madalas pasukan ng mga tao. Ritual tip: tuwing Biyernes, dahan-dahang tapikin ang nakataas na paa ng pusa ng 3 beses at sabihin, "Naway ang iyong pagkaway ay tumawag ng kabutihan at ginto." Pitong pagong, proteksyon, pagtitiyaga, at pangmatagalang kasaganaan. Sa Budismo at mga kwentong bayan ng Pilipino, ang pagong ay simbolo ng mabagal ngunit tiyak na biyaya. Sinasabing, kapag minamadali mo ang yaman, lumalayo ito. Ngunit kung may pananampalataya kang humakbang, gaya ng pagong, sumusunod ang kasaganaan. Ang pagong ay may dalang tahanan sa kanyang likuran, simbolo na kahit saan ka magpunta, sumusunod ang iyong yaman kung balanse ang iyong kalooban. Saan ilalagay? Malapit sa altar o tabi ng mga panloob na halaman? Sa sulok ng kwarto upang palaganapin ang kapayapaan at pananalaping nagpapahinga. Ritual tip: bago matulog, hawakan ang pagong at ibulong, "Tinatanggap ko ang tahimik na kasaganahan sa aking buhay." Ika-6 na ibon, crane o phoenix. Panibagong simula, pagbangon, at pag-asa. Sa mitolohiyang Budista, ang mga ibon, lalo na ang crane at phoenix, ay simbolo ng pagbangon. Matapos ang pagbagsak, kalayaan mula sa limitasyon, at muling pagsilang tungo sa yaman at karunungan. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga ibong lumilipad sa ibabaw ng bahay ay palatandaan ng mga paparating na biyaya. Ang phoenix, lalo na, ay makapangyarihan para sa mga nawalan ng trabaho, negosyo o relasyon, at handa nang bumangon muli para sa panibagong kasaganaan. Saan ilalagay? Isabit ang simbolo ng ibon, pintura, dreamcatcher, estatwa, malapit sa mga bintana.
Mas mainam sa silangang bahagi ng bahay, enerhiya ng pagsikat ng araw. Ritual tip. Sa pagsikat ng araw, tumingin sa iyong simbolo ng ibon at sabihin, "Ako'y bumabangon at kasabay kong bumabangon ang aking yaman." Paano espiritual na anyayahin ang mga hayop na ito sa iyong tahanan? Ang pagdadala ng simbolo ng hayop sa iyong tahanan ay hindi tungkol sa dekorasyon. Ito ay isang paanyaya, pagtanggap hindi lamang ng bagay, kundi ng espiritu, enerhiya, at pagkakaayon na kinakatawan nito. Gaya ng pagtirik ng kandila para sa mga mahal sa buhay o pagsasabi ng tabi-tabi po bago dumaan sa mga sagradong lugar, mahalaga rin kung paano mo ipinapakilala ang mga hayop na ito sa iyong tahanan. Narito ang isang simpleng espiritual na gabay upang buhayin ang kanilang presensya ng may layunin at paggalang. Unang, linisin muna ang espasyo. Bago ilagay ang simbolo ng hayop, linisin muna ang lugar kung saan mo ito ilalagay. Maaari mong gamitin ang alinman sa mga ito. Magpausok ng insenso, lalo na ang sandalwood o frankincense. Wisikan ng tubig na may asin habang mahinang nagdarasal. Punasan gamit ang tubig na may kalamansi upang alisin ang nakatigil na enerhiya. Habang naglilinis, ibulong, "Inihahanda ko ang espasyong ito para sa kapayapaan, yaman, at proteksyon." Dalawang, ilagay sa oras ng pagsikat ng araw. Ang umaga ay may dalang liwanag, linaw, at enerhiyang paabante. Ilagay ang iyong mga simbolo ng hayop sa pagitan ng alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga habang tahimik pa ang bahay. Tumayo ng nakapaa sa sahig at huminga ng malalim. Damaing mabuti ang enerhiyang nais mo, kapayapaan, kasaganaan, oportunidad, at dahan-dahang ilagay ang hayop sa lugar, hindi minamadali. Tatlo, sabihin ng malinaw ang iyong layunin. Sabihin ng malakas kung ano ang nais mong ianyaya ng hayop. Para sa elepante, dalhin mo ang lakas at tahimik na yaman sa aking tahanan. Para sa palaka, naway dumating ang biglaang yaman na walang takot. Para sa pagong, gabayan mo ako sa mabagal ngunit tiyak na mga biyaya. Maari mong sabihin sa Ingles, Taglish o sariling wika, ang mahalaga ay ang katapatan ng loob. Ikaapat na parangalan ito linggo-linggo. Minsan sa isang linggo, linisin ang figurine gamit ang malambot na basahan. Sindihan ang kandila sa tabi nito at magpasalamat. Maraming salamat sa mga biyaya na paparating. Ganito makikinig ang enerhiya. At kapag nakinig na ito, gagalaw ang pera. Mga pagkakamaling nagbabara sa swerte. Minsan, hindi ito tungkol sa ano ang ginagawa mo, kundi paano mo ito ginagawa. Maraming tao ang naglalagay ng mga lucky charms o simbolo sa kanilang tahanan, umaasang mabilis na darating ang biyaya.
Ngunit kung wala ang espiritual na kamalayan, malinaw na intensyon, at kalinisan, nagiging simpleng palamuti na lamang ang mga ito. Narito ang mga pinakakaraniwang pagkakamali na hindi namamalayang humaharang sa daloy ng yaman at enerhiya. Isa. Paglalagay ng simbolo sa magulo o maruming lugar. Mag-aanyaya ka ba ng bisita sa isang magulong mesa? Ganoon din ang enerhiya. Kung ilalagay mo ang iyong elepante sa tabi ng mga hindi bayad na bills o ang palaka mo sa tabi ng sirang ilaw, nagpadadala ka ng magulong mensahe. Gusto ko ng yaman, pero nabubuhay ako sa kaguluhan. Panatilihing malinis, maliwanag, at may respeto ang mga sagradong sulok ng iyong tahanan. Dalawa, mali ang direksyon ng pagkakaharap ng simbolo. Halimbawa, ang money frog ay dapat nakaharap paloob, sagisag ng papasok na kayamanan. Kung ito'y nakaharap palabas o sa pintuan, para mo nang sinasabing, paalis na ang pera. Laging mag-research sa tamang direksyon o pakinggan ang iyong intuisyon. Tatlong nakakalimutang linisin o kumonekta muli. Gaya ng katawan, nangangailangan din ng espiritual na pagpapanatili ang iyong espasyo. Nabubuo ang alikabok. Humihina ang enerhiya. Kapag nakalimutan mong linisin, sindihan ng kandila, o magpasalamat, humihina ang vibrasyon ng hayop na simbolo. Ikaapat na pagtrato sa hayop bilang shortcut, hindi bilang salamin. Tandaan, ang mga hayop na ito ay kumakatawan sa enerhiyang dapat mong isabuhay. Kung may pagong ka pero lagi kang nagmamadali at nababalisa, hinaharangan mo ang kanyang biyaya. Kung may pusa ka pero puno ka ng pagdududa, hindi ka mapoprotektahan ng kanyang alindog. Ang mga simbolong ito ay kasama mong gumagalaw, hindi sila ang gumagawa ng lahat para sa'yo. Hindi mo sila sinasamba. Umaayon ka sa enerhiya na kanilang kinakatawan. Pangwakas na pagninilay. Ang iyong tahanan ay isang buhay na panalangin sa tahimik na sulok ng iyong tahanan, kung saan nagpapahinga ang iyong tsinelas, kung saan lumalamig ang iyong kape. Gumagalaw ang enerhiya. Nakikinig ito. Tumutugon ito. At kapag naglagay ka ng sagradong simbolo, elepante, pagong, ibon, hindi ka lang nagdadagdag ng palamuti sa estante. Lumilikha ka ng buhay na panalangin. Isang tahimik ngunit makapangyarihang paanyaya sa kasaganaan. Sa loob ng maraming siglo, parehong naunawaan ng mga mongheng Budista at ng matatandang Pilipino ang isang katotohanang madalas nang nakakalimutan sa panahong ito. Ang yaman ay hindi lamang tungkol sa pagsusumikap, kundi sa pagkakaayon. Pagkakaayon sa iyong espasyo, sa iyong mga gawi, at higit sa lahat, sa iyong layunin. Ang anim na hayop na ito ay hindi mahika. Sila'y paalala.
Ang elepante ay paalala na manatiling nakaugat. Ang isda ay paalala na hayaang umagos ang buhay. Ang palaka ay paalala na ang pera ay maaaring dumating ng biglaan. Ang pusa ay paalala na pagkatiwalaan ang iyong kutob. Ang pagong ay paalala na maghintay ng may pananampalataya. At ang ibon ay paalala na kahit bumagsak ka, maaari kang bumangon muli. Kaya bago ka magmadaling bumili ng mga simbolo, huminto ka muna. Linisin ang iyong tahanan, sindihan ang kandila, at tanungin ang sarili, tunay ba akong handang tumanggap? Dahil ang swerte ay hindi hinahabol, ito'y inaanyayahan. At kung binabasa mo ito ngayon, marahil ay papalapit na ito sa iyo.